Yan mga karambit, naghahanda na kami.
Napakaganda rito. Maganda talaga papasyal ka rito, simpleng araw, talagang solo nyo eh. Sa mga problema, saka sa stress. Ayan. Ilan lang yung mga nagsiswimming. Di kagaya ng Holy Week na syempre crowded din. Ayan. Inikot namin. Ito pa pa yung ibang area. Parang meron siyang ano eh, pitong area. Kada area may iba't ibang pool. May area na tatlong pool, apat na pool. Lahat yan pwede nyo ma-enjoy saka ma mapaliguan sa halagang two hundred pesos lang. Ayan yung mga cottage na tig two thousand five hundred yata. May kasama ng videoke dyan. Sa videoke, sa pag-arkila, nasa one thousand pesos lang naman siya. Ayan, eight hours na yun. Ang lawak rito. Ito pa isang area nila, yung pang-apat na area, mga kiddie pool. Ayan, pwede mag-swimming yung mga bata rito. Lawak.
Higa ka, higa. Yan, higa.
Ayan na nga, nag-floating na sila. Ninang niya saka si Macy, tinuturuan mag-floating.
Paano kamay? Paano kamay? Kamay, paano kamay?
Ayan. Ayan, sa mga viewers natin, saka subscribers, baka may mga tip kayo para mas madaling matuto syempre yung bata lumangoy. Ito yung panglimang area. Ito four feet saka two feet. Ito yung mga pambata na pool. Doon sa baba, yun yung four feet. Doon dahil swimming pool rito, magsasawa kayo.
Tumayo ka, tayo ka, tayo ka.
Ayan, enjoy yung anak ko saka ninang niya. Ayan.
Higa ulit.
Meron din pala silang dalawang wave pool dito. Uh, nag-i-start yun ng alas dose ng tanghali, alauna, alas dos saka alas tres ng hapon. Bali yung wave tumatagal siya ng fifteen to twenty-five minutes. And depende siyempre sa operator. Uh, bali yung last wave dito is alas tres ng hapon.
Ayan, ito. Bali, ito nag-umpisa na nga yung wave. Alas pumupunta na yung mga tao. Ito yung mga bandang uh, alas dose na. Mag-aalauna. Nag-start na yung operator ng wave. And guys, sobrang ganda rito. Saka talagang ano, talagang enjoy rito. Sobrang sulit ng binayad nyo. Kaya sa mga nagpaplano na pumasyal rito sa Caribbean Resort, pasyalan nyo na guys. Sobrang sulit ng pera nyo. Saka syempre sa mga babayaran, hindi siya ganun kataas, especially sa cottage.
Baby! Ayun o, tingin ka. Baby! Ah, higa, higa ka, higa.
Smile.
Hello. O, kampay, kampay ka na.